Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga videos natin, especially tungkol sa mga tips sa online payments, online transaction, online registration, financial app, at iba pa tungkol sa online world. So, let's go! Sa video na ito, tuturo ko sa inyo kung paano magbayad ng loan sa BillEase gamit ang GCash. Napakadali lang ito. So, make sure na panoorin nyo ito hanggang dulo. So, let's okay, first step, buksan ang iyong BillEase app. Log in gamit ang iyong personal details or account details using your enter your PIN code. Ayan, so loading. Next, sa dashboard natin, X lang natin yan. Wait. Sa dashboard, hanapin lang natin yung Pay Now. Then, click it. Next natin gagawin, click nyo lang yung Pay Now sa baba. Okay, click lang natin yun. As you can see, may Pay Now sa baba. Okay. Next, you select other payment method or pwede naman gamitin yung QR code for payment. Next is click lang natin yung GCash since yun ang gamitin natin for payment transaction. Next is scroll down then click Pay Now. Ayun. So, na-proceed tayo sa GCash. Log in your GCash number. Then, of course, magte-text si GCash about your PIN code. Don't forget na ibigay, never to share your PIN code sa iba. Okay, ayan. Copy lang natin yung PIN code. So, OTP is 99 blah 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 and etc. Next nito, of course, dapat alam nyo yung PIN digit nyo or MPIN. Ayan. Then, click nyo yung next. Then, click payment 3,000. Ayan. May charge na po siya once mag-pay kayo ni BillEase. Click proceed. Then, your request is in process. Now, click OK. Para sa pag-check if natanggap ba ni BillEase, click the messages. Ayan, may messages sa baba. We receive your payment 3,700.
71 and credited this to your account. So, ayan, process, pagbayad is complete na po. So, may babayaran pa tayo next meeting. So, ganun lang kadali ang pagbayad ng loan sa BillEase gamit ang GCash. Wala nang pila-pila, wala nang hassle. Online lang, tapos na agad. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, please give it a thumbs up and don't forget to subscribe for more helpful content. Kung may tanong ka pa, i-comment mo lang sa baba at sasagutin natin yan, guys. Okay, salamat sa mga panonood nyo at kita-kits ulit sa next video natin. Goodbye. Thank you.